Panginoon kong Jesus, ang iyong dakila, humingi ako ng basbas sa iyo, sa ito, mga demonyo, na mga sa babae ito, Santi Francis.
At inaano po ng mga bantay ko. Play mo.
Sige.
Pakita ko lang po ah. Sa iwa. Paa. Mamaya. Sige, okay lang po. Huwag muna kayo maghawak kamay.
Wag muna.
Pakita ko lang ako para alam. Yan. Wala akong makita sa iyong kulam. Wala akong makitang engkanto. Wala akong makitang sakit, doktor. Pero pag naghawak na po sila, doon na tayo babase. No? Ipapakita ko lang sa inyo kung paano ang paggagamot ko talaga. Sakit, doktor? Pikit?
Hmm.
Pikit po.
Pikit, pikit lang ha. Huwag mo muna.
Wala.
Hmm.
Wala.
Wala rin nakikita.
Engkanto? Wala.
Wala.
Kulam?
Hmm.
Wala.
Wala.
Wala rin.
Wala po lahat ha. O, hawakan mo ngayon kahit braso lang.
Nakikita nga ni Apo kung meron o wala.
Kaya kahit ganyan. Sakit, doktor. Pag ito sumakit, may sakit doktor po siya ha.
Apo.
O.
Aray!
Magkahawak po sila. Bitawan mo nga. Bitaw.
Wala.
Hawakan mo siya.
Sakit doktor.
Aray! Ay, sorry pa.
May sakit doktor. Ibig sabihin, no, may sakit doktor siya na. Ito po yung demonyo nakita ko dalawa.
Masakit, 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 kuya.
Mm.
Ay.
Ito naman po yung kulam.
Kay Papa po.
Kulam.
Sabi ko na meron ito sa
Kuya, masakit, masakit!
Kaya hindi.
Ah, hindi.
Hindi. Huwag ganyan, ganyan lang. Huwag mong mulat. Ganyan lang. Ganyan lang. Ganyan lang. Ganyan lang.
Masakit.
Ito. Aray ko. Ito yun, ito. Tiis lang po, madam. Tiis lang.
Tiis lang. Para kay Papa.
Kunti na lang, madam. Kunti na lang. Kaya pa hindi? Hindi na?
Hindi. <laughs> Sige, sige lang.
Okay, okay.
Sige.
Tiis, tiis, tiis.
Wag bibitaw, wag bibitaw.
Tanggal na yan.
Wag mong bibitaw, mama. Inaalis ko eh.
Huwag kang didilat ka ha.
Pikit lang, pikit.
Stage ano yung okay. Pwede tubig ulit, panibago.
Tubig, tubig, tubig.
Okay, mulat ma'am, pero huwag mo siyang bibitawan. Huwag mong bibitawan, mulat lang. O, diretso lang ma'am. Kasi ititiyak pa ho natin eh.
Kasi.
Asin din po.
Apo.
Hatiin ko yan. Inom silang dalawa, ha?
Oh, ito, sige po.
Okay. Kami na po.
Sige, sige po. Siya muna.
Ikaw muna. Ikaw yung inipitan ko po.
Kalahati lang.
Opo.
Kalahati.
Hop.
Wala na.
Inom po kayo.
Uy, gusto niya uminom.
Opo.
Ayos.
Okay. O, tingnan natin ha. Ito, pag ito sumakit, bago na po ito ha.
Opo.
Pag ito sumakit, doktor, talaga may sakit doktor siya na. Pikit.
Medyo, masakit, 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 masakit.
Lalo sumasakit. Lalo na sumasakit. Ito po yung demonyo.
Wala.
Wala na.
Okay na.
Ito naman po yung kulam.
Wala.
Ayos, wala na.
Wala.
Oh!
Wala.
Balik tayo sa sakit doktor. Last na po ito.
Masakit, masakit.
Yan, meron talaga.
Meron talaga ha.
Oo.
Hindi ko na po ano yun. Doktor na talaga.
Saklaw, hindi na saklaw.
Opo, opo.
Okay.
Apo, padamay na rin po yung mama ko po. Tsaka kung may nakikita po kayo, ah.
May bantay po si mother.
Hindi, sana magkaanak. Sana magkaanak.
Ha?
May bantay po kayo.
May bantay ka rin.
Bata po. Okay na po.
Okay.
Okay naman po yung bantay niya.
Opo. Bigyan ko na lang po kayo ng anib. Kay tatay.
Saan po nilalagay? Sabit lang sa damit?
Opo. Sabit lang po.
Tuwing kailan po pwede hubarin yan?
Ay, sa kanya dalawa.
Gusto po niyang magkaanak din.
Ay, may ano ba yun? Kasi
Mamaya, may sabihin na ako sa'yo, ha?
Ah, sige.
Shout out sa lahat. Maraming salamat sa mga sumusuporta.
Eh, sa damit nyo.
Kay Brother Roy Bin ng Pandacan. Shout out sa mga taga Pandacan. Kay Brother Pong. Kay Brother Rap. At saka kay Roy Bin, kay Brother Ken, Brother Marvin ng Brunei. Maraming salamat, maraming salamat. Sana matuloy ako ng Taiwan at may mga gamutan din po doon. Mayroon sasagot sa akin na lahat-lahat sagot niya. At ito may passport na rin si Apo para makano tayo. Pero di pa ano, wala pang katiyakan. Maraming salamat.